Mga kababayan, kasalukuyang nakakaranas ng pag-aalboroto ang Kanlaon Volcano sa Negros. Itinaas na natin ang Alert Level two upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Sa kasalukuyan, may isandaan at pitumpung pamilya o seven hundred ninety-six na katao ang naapektuhan. Agad naman natin sila inilikas sa mga evacuation center. Patuloy ang ating mga ahensya tulad ng PHIVOLCS, N D R M C at ang D S W D sa kanilang masusing pagsusubaybay at pagbibigay ng suporta. Namigay na tayo ng mga sleeping kits sa La Castellana at may thirteen thousand family food packs na ang nakapreposition sa Negros Island at may karagdagang forty thousand food packs at iba pang non-food items na paparating. Naka-standby din ang ating mga air asset para sa mas mabilis na pagresponde. Tinitiyak ko na ang ating pamahalaan ay handa at patuloy na nagbibigay ng suporta hanggang makabalik ng ligtas ang lahat sa kanilang mga tahanan. Ako rin ay nananawagan sa lahat, lalo na sa mga nakatira malapit sa lugar, na maging mapagmatsyag at iwasan ang four kilometer radius permanent danger zone. Mangyaring sumunod sa mga payo at tagubilin mula sa mga lokal na otoridad. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.